May mga content creator na nagtatanong sa akin, pwede daw ba talaga na gamitin ang audio ng ibang kapwa content creator? Sagot ko po, pwedeng oo, pwede ding hindi. Dito muna tayo sa pwede mga idol. Pwedeng pwede mo gamitin yan. Basta andito po yan sa nakalagay na isinasuggest ni Facebook. Ibig sabihin, pinapayagan tayo at malaki ang maitutulong nito na kung minsan makakadagdag ito para mas maging interesado sa video mo ang mga audience mo. Pero hindi ibig sabihin na ligtas tayo sa copyright dyan. Kailangan bago mo gamitin, siguraduhin mo na hindi ito kinopya lang din ng isang nag-upload. Dahil baka nakikita mo dyan sa ibaba na siya ang original, pero inedit-edit lang naman pala niya. Madadamay ka pa sa mga violation. Siguraduhin mo muna na siya talaga ang original niyan bago mo i-use audio or i-remix. Dito naman tayo sa hindi pwede. Sa aking opinion, hinding-hindi mo pwedeng gamitin ito, idol, kung dinownload mo lang ito sa isang kapwa content creator. Dahil marami ang nakakaranas na nagkakaroon ng unoriginal content sa ganyang gawain. Sa aking video, may ilan akong nakikitang gumagawang mga kapwa content creator. Hindi po ako nagkulang ng paalala sa inyo mga idol. Maaaring sa ngayon, pwede mo sabihin na hindi ka naman nagkaka-violation. Paalala ko sa inyo mga idol, kahit mga old video mo nang hindi pa nauuso ang Reels, nadidetect din ang violation. Kaya hindi po ako convinced na hindi madidetect yan ng system. Hihintayin mo pa bang tumambak ang mga video mo na puro violation hanggang sa hindi mo na alam kung alin ang talagang kailangan mong alisin? Ito po ay muling paalala. Gusto mo pa ba na matulad ka sa iba na halos na-delete na ang lahat ng upload pero hindi pa maalis ang kanilang violation? Remind ko lang idol, alam ko ang goal mo dito ay ma-monetize, kaya pag-isipan mong mabuti. Ipipilit mo pa ba? Desisyon mo yan. Hindi ibang tao mahihirapan sa huli, kundi ikaw. Kita ulit tayo sa next Useful Tips video ko. Maraming salamat sa panonood.